Kung ako po siguro ay hindi ikinulong, ako po'y dinala lang sa lugar na kwentuhan tayo o psychologist o psychiatrist, eh baka sira ulo pa rin po.
Panahon na rin po ni Senador Tulfo yung panahon ninyo, o hindi ba?
Ay, magkaba, magkaedad lang naman po <laughs> Senator Tulfo.
Ah, mag-
Apektuhan nitong mga karumal-dumal na ng mga unang panahon, ay hindi ko na matandaan kung, kung kailan yun, no? May mga unang panahon. Dahil nung inimplementa po itong batas na ito noong twenty-six, two thousand six, isa, mayor pa ho ako at that time, no? At uh, isa po sa mga local government units na kaagad rumisponde dito sa batas ay ang Valenzuela, no? At nagtayo ho kami ng sarili ho naming Bahay Pag-asa. At uh, gusto ko lang po ipamahagi at i-share sa ating mga kasamahan dito yung aming karanasan uh, tungkol dito sa Bahay Pag-asa. Dahil nakita ko rin po nung nakita ko yung ano eh, nakita ko yung pagkakaiba nung bago ho ipinatupad itong batas na ito at yung pagpapatupad ng batas. Nakita ko rin po yung mga uh, mga instances kung saan yung bata ay kasama ng mga matatanda nakakulong. Nakita ko ho yun with my own eyes. At uh, minsan ang krimen ay simpleng pagnakaw o simpleng uh, uh, pickpocket, pero nasasama ho sila nakakulong doon sa mga matatanda. At uh, ang initial reaction, ito na pag-usapan namin ni Senator Kiko, napakalaking trabaho. Mas mabilis pa nga ho gumawa ng eskwelahan, ng, ng building o ng kalye. Mas mahirap po ireforma ang isang bata. Talagang kailangan mo ng maraming oras, maraming uh, pasensya, at uh, maraming pag-uunawa. Dahil napakahirap po ireforma ang isang tao. Bata man o matanda, napakahirap po.
Una po, maraming salamat po sa inyo pong uh, mga mungkahi. Alam nyo, magandang paalala din yan sa mga local official na magkaroon pa tayo sana ng maraming bahay pag-asa. Pero sa akin pong karanasan, regional lang po ito eh.
Mm.
Regional.
Mm.
Oh, yun po kasi katulad nung nangyari po sa Camarines Norte, nandun sa region.
Mm. Pero ang batas po, nakasaad doon is provincial at highly urbanized city. So dapat meron ho silang at least mga one hundred, uh, one hundred five, no?
Eh, mm,
Ni, uh, Secretary, former Secretary Erwin, no, sabi niya ten, eleven, eleven, no?
eleven. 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 Oh, eleven.
eleven na Bahay Pag-asa.
Opo.
Yes, uh, yung uh, information uh, to the Juvenile Justice Welfare Council, merong uh, one hundred seventeen uh, Bahay Pag-asa.
Opo.
So, yung eleven palagay ko regional,
Mm.
Mm.
tapos uh, yung provincial and municipal and urbanized cities is one hundred seventy.
Mm.
Yeah.
Baka tingin ko yan din po ang dapat isa nating tignan dahil for example, kung probinsya, kagaya ng Camarines Norte, napakalaki ang Camarines Norte.
Apo.
So kung isa per province, ilalagay lang ho yan sa Daet, I would, I would assume, kung, kung meron man sa Daet. Pero ang sakop niya, napakalaking...
Programa na yan, pero yung atin po kasing uh, mungkahi, iba ang pagka karumal-dumal na krimen po kasi, Senator Win. Hindi talaga ako payag na dyan lang sa Bahay Pag-asa. Nakita ko yung Bahay Pag-asa doon sa Bicol na pambihira. Ito ba yun? Eh, wa- baka walang maramdamang pagsisisi yung bata eh. Ang, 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 ang alam niyo po kasi, sa akin pong, sa karumal-dumal po ito ha. O, sa heinous crime.
Mm, oh, naiintindihan ko yun.
Opo. Opo, hindi po doon sa mga regular na petty, ano, okay lang po ako doon sa kanila, sa Bahay Pag-asa sa kanila. Pero doon po sa mga karumal-dumal na krimen, yung realization kasi eh, ang importante po sa lahat, yung realization, yung matanggap mo, yung nga po yung argumento ni Senator Marcoleta, matanggap mo na ikaw ay may ginawang kasalanan. Opo. At yung kasalanan na ginawa mong karumal-dumal na krimen ay pumasok sa puso't isipan at kaluluwa mo na kailangan mong magbayad ng kasalanan. At hindi ko po nakikita doon sa Bahay Pag-asa na magbabayad ng kasalanan ang isang batang gumawa ng karumal-dumal na krimen. Kaya nga po ang sinasabi, papasok ang intervention. Kasi ko, kung para dito sa mga nakaisip na mang-rape kayo, grupo, i-video nyo yung tao, i-video nyo yung bata habang pinapatay nyo, habang, wow, kahit saan ko po tingnan, anong intervention ang gagawin mo doon? Kailangan muna yun, nung taong yon, nung batang yon, kung ano man siya, eh ma-realize niya muna yung ginawa niyang kasalanan. Paano niya ma-realize yun kung hindi natin siya, hindi ho ikulong sa bilibid, ha, ikulong sa isang juvenile detention? Meron naman po talaga dapat juvenile detention tayo sa Pilipinas eh. Wala naman po talagang, ang opinion ko po'y galing sa nangulungan eh. O, ito po yung totoong mungkahi po sa inyo na meron talagang criminal Talagang mga taong nabuo na sa isip nila na sila'y kriminal. At yung pong pagiging kriminal na yon, hindi natin mababago yon ng kwentuhan lang. Kailangan yung pagdusahan niya ang ginawa niyang kasalanan. Kasi po, sarili po itong experience. Kung ako po siguro ay hindi ikinulong, ako po'y dinala lang sa lugar na kwentuhan tayo o psychologist o psychiatrist, eh baka sira ulo pa rin po ang kulungan, naramdaman init, ang baho sa loob ng kulungan. Na ang kulungan po ay dapat ang laman ay sixty, kami isang daan mahigit sa isang nakahiga, ang tulog, apat na tao. Pagyaan po lahat yan, ay nadaanan ng isang tao, doon ka mag-iisip na magbago. Yun lamang po ang aking mungkahi. Hindi ko po kayo kinokontra, lahat kayo, lahat yan. Ang argumento ko po doon lamang sa gumawa ng heinous crime. Bata, kapag ikaw ay gumawa ng ganyang krimen, imposibleng hindi mo alam yun. Imposibleng ikaw ay musmos para magplano, nakapagplano ka na ganito gagawin natin, aabangan natin, pag inabangan natin, kukunin mo, ikaw mauna. So paano naging bata yun? Opo, yun lang. Uh, mungkahi, ako po'y suportado ko po yung bahay pangarap na yan, pero kailangan natin ng youth detention, sir.
Ako naiintindihan ko, talagang uh, na ho sila uh, makakagawa ng hindi maganda sa ibang tao.
Kailangan.
At uh, sa aking pag-aanalisa at sa pagkaintindi ko, itong Bahay Pag-asa, dito ho sila ilalagay. Pas, pasok labas ho doon, hindi ho sila nagpa-party, hindi ho ganon. Meron din ho silang mga sinusundang mga programa para mabago ho sa kanilang buhay, kung kaya pang baguhin. Kaya nga sinabi ko yung success rate seventy-five to eighty percent. Dahil naniniwala rin ako na twenty percent doon na tama kayo na